Hindi maitago ang saya sa mga mukha ng senior citizen na sina Aling Norma at Aling Priscilla. Ngayong araw kasi nakiisa ang kanilang grupo sa Civic Parade ng Strawberry Festival ng La Trinidad, Benguet.
Importante yung ganito, ma'am, lalo na kaming mga senior. At least nakaka-inform kami, nakaka nakakakuha kami ng information kahit na mga matanda na kami. At least alam pa namin yung nang nangyayari sa ganito. Saka welcome na welcome ang mga senior.
Maayos po yung mga pagka ano nila, maayos yung mga mga linya tsaka tahimik naman, hindi masyadong kuwan, disiplinado yung mga tao.
Sinimula ng parada kaninang umaga sa Kilometer six ng Halsema Highway at dinaluhan ito ng mga residente at mga kawani ng pamahalaang bayan ng La Trinidad. Ang parada ay hudyat ng pagsisimula ng iba't ibang aktibidad na inilatag para sa nasabing pagdiriwang na nagbigay saya sa mga manonood. Ang mga nakiisa sa parada ay dumiretso sa Municipal Gym para sa isang programa. Nakisaya dito ang mga residente at mga opisyal ng labing-anim na barangay ng bayan.
Celebrating uh, Strawberry Festival uh, is uh, one way to market the municipality of La Trinidad. We would like to thank uh, former Mayor Fongwan who have uh, entered uh, in the World Guinness Book of World Record short strawberry cake. So uh, that's one way in marketing La Trinidad.
Nakiisa rin sa pagdiriwang ang pamahalaang panlalawigan ng Benguet.
We are all part of Benguet. We are all part of La Trinidad. Yes, hindi po ako pinanganak sa Benguet, but I love my province very much. Even though I am an adopted son, kahit ampon ako, mahal na mahal ko po kayo, mahal na mahal ko po ang probinsya ko. So today is all about love. When we use love, believe me, nothing, nothing is impossible. Kahit sabihin natin maging city to, ang province natin maging first class province, nothing is impossible. Kaya nga, hand in hand, holding hands with the governor, the most handsome governor in the Philippines. Ayan po. Nabasa ko po sa G Q Magazine, ang pinakatarataraking governor sa buong Pilipinas, Governor Melchor Diclas. With our partnership, with our all, sa lahat tayong magkakasama, I think nothing is impossible to achieve our dreams.
We need really to help one another. It's already, it's already also an institutional area, uh, uni- uh, educational institution. Uh, we have here the B S U, Benguet State University, the president of uh, President Cumila is here also. So we really need to have uh, work to work together for, of course, the peace and order of the municipality of Trinidad.
Sa March sixteen, isasagawa ang Drum and Lyre Street Dancing at Float Parade. Sa March seventeen naman, isasagawa ang Strawberry Cake Festival. Dito ay inaasahang ipapatikim ng pamahalaang bayan ang sampung libong strawberry cupcake. Tema ng pagdiriwang ng Strawberry Festival ngayong taon ay Sirom ni Duting o Strawberry Capital.
Vanessa Bultong para sa Luzon Headlines.